Sa harap ng mga hamong kinakaharap ng syudad, isasaayos na ng pamunuan ang pagpapatupad sa sari-saring mga ordinansa na kung di may nakalimutan ay sadyang isinasantabi lamang ng ilang mamamayan. Mula business permit, anti-littering, curfew, roadside parking at iba pang lokal na patakaran, isa-isa itong susuriin at ipatutupad ng mga task forces na binubuo ng mga kawani mula sa iba't ibang departamento ng lokal na pamahalaan. Narito ang report.
Pamahalaang Lokal ng Tacloban bumuo ng task force upang ipatupad ang mga batas na kasalukuyang pinaiiral sa buong syudad. Nabuo ang dalawang task forces ng mga composite team mula sa iba't ibang lokal na ahensya ng gobyerno. Sa panayam ng Cat News Team kay Lily Baltazar ng CSWDO, tinuran nito kung ano ang layunin ng pamahalaan.
More on implementation of the law in accordance to what is expected.
Malawakan ang operasyon ng programang ito dahil maraming kinatawan ng iba't ibang ahensya ang nakapaloob dito. Ilan na rito ang City Engineer's Office, City Veterinary, City Treasurer's Office, CSWDO, CHO at tanggapan ng TOMECO kasama na ang ilang tauhan ng TCPO.
We have supervisors who are assigned in the different task force so that they could be the channel to give the feedback to the central command. What's going on, how effective is this strategy, and if it needs some more improvement, bangin liwat, adi liwat ha syudad kakulangan, then we would know and we could respond and then even also try to improve the services.
Isa sa katuparan ng nasabing programa upang makita at mapagtanto ng marami nating kababayan ang magandang layunin nito para sa ikauunlad ng ating lipunan.
Waray namon ginbubuhat nga diri nasusubay ha balaod. And if it goes into the better and higher generation of revenue, that would mean also a better service for the constituents.
Magkakaroon ng ebaluasyon sa lahat ng mga operasyong kanilang isasagawa upang makita kung saan o alin sa mga batas ang dapat na pagtibayin at makakatulong din daw ito sa mga serbisyo at programang hatid ng gobyerno.
This will be a continuing program, but we are now trying to target first the first 84 days. We will always be evaluating. That's why more on trying to improve the standards of our service delivery.
Nilinaw din nito ang layunin ng city government ng Tacloban at lahat ng gagawin nila ay naaayon umano sa mga batas na pinaiiral ng syudad.
The city government is not going beyond what is mandated of the city. We will just look into the standardization, the resource generation, the improvement of the Different services.
Ang malawakang operasyon na ito ay naglalayong itaguyod ang resource generation sa pamamagitan ng mahigpit na pag-iimplementa sa mga batas na pinatutupad para na rin sa ikauunlad ng buong syudad. Kasama si Mary Fe Florendo, ito si Clarice Ubina, nagbabalita eksklusibo para sa channel ng Countryside Filipino, Tacloban City.